So yun guys, happy 2 million followers sa ating Bemaks TV fam! Yeah! Di ba, di ba? So thank you, thank you. Thank you sa suporta guys. At ito, siyempre.
Thank you guys.
Buang. Ito, siyempre, paalam namin sa inyo, no?
Thank you guys, thank you guys.
Ay, ikaw.
Oh, sige, magsalita.
Na ano na ako, paos na ako.
Oh, sige.
Salamat sa suporta guys ha. Siyempre, siyempre.
Oh, salamat guys, salamat.
Tahimik ka ba? Eh, may sabi man ako. Ay, kaan pagod.
Hindi, nagmasaya lang tayo.
Ah, ganito guys ha, may sasabihin kami sa inyo.
Masaya lang tayo.
Ngayong katapusan or siguro sa sunod na buwan. Ipapakita namin yung achievement namin at saka yung sekreto ng Bemaks TV. Kaya abang-abangan nyo yan. Oh, abang-abangan nyo yan guys. Ah, ano kayang sekreto or ano kayang ibunyag namin, ano? Yung mga sekreto. Ah, di ba? So, abangan nyo yan guys ngayong katapusan. Kaya ka namin sinadya. Sinadya namin ipakita yun sa mga in-upload yung mga video nakakwintas kami. Sinadya namin yan. Kaya abangan nyo yan kung bakit.
Yeah!
Di ba? Abangan nyo yan guys. Ipa-upload ko to sa ating YouTube channel na meron ng 800 plus K subscriber. Tapos ito naman, i-upload ko to sa Bemaks TV na merong 2.2 million followers at so, Bemaks TV fam ha, huwag kalimutan.
Fam, oh.
2 million na tayo.
Million na tayo.
Thank you, thank you.
Salamat,
Thank you.
Walang sounds, walang sounds.
Walang sound, kayo. Mag-sound kayo. Abo ah. <laughs> So, siyempre, marami pa tayong pasayahin. Magpasaya pa tayo dito sa social media. Dapat walang ano-ano ba?
Magtawanan pa tayo.
Magtawanan pa tayo. Oh, ganun. Dapat i-share tong video naman. Siyempre, support naman sa ating Bemaks TV fam na meron na 2 million followers! Thank you, thank you. So, abangan nyo yung ano, abangan nyo yung talaga guys. Ah, ito seryoso ah.
Oh.
Abangan nyo yung ano kaya ipalabas namin ni Borloloy ngayong katapusan or sa susunod na buwan. Ah, bakit kami nag kwintas-kwintas yan.
Oo. Bakit kami
Usapan natin yan. Tapos, yung mga achievement namin, kung ano yung nabili namin, ano yung mga naipundar namin, ano yung napundar ni Borloloy, ano yung naipundar ko. Siyempre, may kanya-kanya kami. At meron din kaming naipundar na group, ano yun ba? Yung kaming dalawa ba?
Oh,
May naipundar din kaming dalawa.
Oh.
Oh. Na partnership na, kumbaga.
Yung combine, combine,
So yun guys!
Maraming
Ay! Ay! Para mo. Ay, tapos mo ay, boy. So yun guys ah. Maraming salamat sana ma-share itong video na to.
Walang sawa,
Para marami pa tayong natulungan. No? I-update ko kayo sa mga natulungan natin. Hindi ko pinapalabas kasi ayaw ko naman, ayaw namin sabihan na, ay, kunwari, kunwari. Pero nandito na yung video, nakastock na. Para kung may basher, ipakain namin sa inyo yung video. Mga basher kayo. Di ba? So sa aming mga supporters dyan, thank you, thank you.
Maraming salamat.
Maraming salamat. Hanggang dito na lang. I love you guys. Thank you.